Okay. Kumusta? Ah, andito na yung mga materyales na pinadala mo, ano? Tapos, para mga tanong ito, tsaka exercises, na um, parang nag-uudyok talaga ng malalim na pagninilay. Lalo na sa, um, paano ba natin tinitingnan yung community natin, di ba? Yung sa spiritual na side. So, ang goal natin dito sa pag-uusap na to, hindi lang basta i-recite kung ano yung nasa papel, kundi um, himayin talaga natin. Tingnan natin kung paano nito hinahamon yung mga, alam nyo na, usual nating pag-iisip o pagkilos. At parang ang focus talaga based dito ay yung um, pag-una sa banal na espiritu. Para dun sa sinasabi nilang pag-angkin ng lupa para sa kaharian ng Diyos. Sige, umpisahan na natin to.
Oo nga eh. Grabe, no? Talagang um, diretsahan yung mga tanong dito, nakakagulat nga ng konti. Like, ito oh, paano kung yung pinakamalaking hadlang pala sa pagbabago dyan sa community nyo ay wala sa labas, kundi um, nasa loob mo mismo, sa pag-isip mo? Bale, ang sinasabi ata nito, ayon sa source, baka yung ugat talaga, eh kung gaano ka kadepende sa Diyos mismo. Tapos kino-question din, yung prayer, ba parang last resort mo na lang? Hindi yung unang-una mong ginagawa.
Wow, ang tindi naman yan para simulan, ano? At, at parang um, konektado nga yata yan dun sa isa pang tanong na galing din sa sources, di ba? Alin daw ba yung mga programa sa ministry na parang sinasandalan mo na lang? Kasi um, natatakot ka doon sa vulnerability. Yung kahinaan, ba? Yung simpleng um, presensya lang. Parang ang dating sa akin yan, um, baka minsan mas madali pa para sa atin na mag-organize ng event, 'di ba? Kaysa doon sa mas mahirap pero baka mas importante pa nga, yung simpleng pumunta ka lang, makinig ka, manalangin ka kasama yung mga tao. Ganun ba yung dating sa'yo? Yung
Um, panakip lang ba sa kakulangan ng tunay na ugnayan? O yung pag-intindi talaga sa pulso ng lugar? At um, kaugnay niyan yung tanong din tungkol sa success, 'di ba? Paano mo sinusukat? Hinahabol mo ba yung numbers, yung dami ng tao, o yung lalim ng espiritualidad? Sinasabi dito, kailan ka daw huling tumingin sa, halimbawa, nasagot na prayers, o kaya mga relasyong naayos, bilang sukatan ha, hindi lang yung attendance. Parang pinapa-redefine sa'yo yung progress.
Oo nga, talagang challenging. Okay, so para ma-address to, may dalawang specific na pamamaraan na binabanggit dito sa material mo. Yung prayer walking, paglakad panalangin, at saka yung spiritual mapping. Yung prayer walking muna, um, hindi lang siya basta lakad-lakad, ganun ba? May mas malalim pa?
Tama, hindi lang siya exercise, kumbaga. Based dito sa materials, ang prayer walking eh, paglalakad mo sa community, pero may intention ka na makita mo yung lugar, parang sa mata ng Diyos, para mapansin mo yung mga, um, yung mga nakatago. Sakit, ganda, pangangailangan, o kahit yung mga lugar na parang may bigat, alam mo yon? So, nag-oobserba ka at nananalangin ka doon mismo sa lugar para mas gets mo yung realidad bago ka pa gumawa ng plano.
Ah, gets. So, on-the-ground observation yun, tapos may kasamang panalangin. Okay. Ngayon, kung ganun yung prayer walking, paano naman pumapasok yung um, spiritual mapping? Anong dinadagdag nito?
Okay, good question. Magandang connection yan. Kung yung prayer walking eh parang pagtingin at pakikinig sa present moment, ano? Yung spiritual mapping naman, based ulit sa sources, ito yung mas malalim na research kumbaga. Pagtatalato eh, ng mga puwersang hindi mo basta nakikita, pero yun yung humuhubog sa lugar.
Mga force ang hindi nakikita? Like,
Oo. Um, kasama dyan yung history ng lugar, yung mga cultural beliefs, social issues, pati na rin yung parang spiritual na atmosphere, ba? O kung may mga labanan bang nangyari spiritually doon, tinatanong ka mismo, eh, ano ba yung mga hindi nakikitang katotohanan dyan sa community mo na nakaka-impluensya? Tapos gaano ka ka-aware dito? Parang um, gumagawa ka ng mapa, pero ng spiritual landscape.
Malinaw. Parang mas strategic yung dating ng spiritual mapping. Okay. At para hindi lang to theory, may mga exercises din na binigay, di ba?
Hmm.
Practical. Tulad nung mapping your own assumptions. Parang, teka muna bago ka tumingin sa labas, ano ba yung dala-dala mo? Ganon?
Oo, parang ganun nga. Check yourself first, kumbaga. Ano ba yung mga bias mo, mga paniniwala mo na baka makakolor sa interpretation mo sa community?
Importante yon. Tapos meron ding historic heartbeats of your community.
Yun. Diretso yan sa spiritual mapping, tinitingnan mo yung kasaysayan. Paano to nakaapekto sa spiritual state ngayon?
May mga pang quick start din daw para masubukan agad.
Meron, meron.
May real-time prayer walk experiment. Parang, sige, subukan mo na ngayon sa ilang kanto dyan. At saka yung quick map community snapshot para masubukan mo yung prinsipyo ng mapping sa isang maliit na lugar lang, like isang landmark, in thirty minutes. Para lang, alam mo yun, mabasa mo yung paa mo, masimulan mo, hindi yung puro basa lang.
Makes sense, para ma-apply agad. At um, para hindi naman mawala lahat ng insights na to, ano, kasi baka ang dami mong ma-realize. May binanggit din dito tungkol sa mga sistema para manatiling organized, tama ba?
Oo, may part doon. Mga concepts like um, brain dump. Ilabas mo lang lahat ng nasa isip mo. Tapos pagtukoy ng clear na next actions. Ano ba talaga yung susunod na gagawin mo? Hindi yung vague lang. At yung importansya ng weekly review. Para ma-check mo yung progress mo, ma-adjust yung plano.
So parang tinitiyak na yung mga spiritual insights eh maisasalin sa ano, konkreto at tuloy-tuloy na aksyon, hindi lang hanggang feelings.
Oo, parang ganun yung goal ng structure na yon. Kasi sa totoo lang, ang pinaka-core challenge talaga dito sa tingin ko ay yung pag-shift ng perspective. Mula sa pagiging masyadong reliant sa mga plano, sa mga programs, papunta doon sa pag-uuna talaga sa presensya, sa pakikinig, sa panalangin. Yun yung pundasyon. Kino-question nito yung mga nakasanay na natin eh, at naghahanap ng mas, mas deep na connection sa spiritual reality ng isang lugar.
Isang malaking pagbabago nga yan sa pananaw. Um, so, ang tanong ngayon para sa iyo na nagdala nitong mga material, paano kaya nito pwedeng mabago o mahubog yung iyong sariling approach sa pakikipag-ugnayan mo dyan sa lugar mo? May mga nakasanayan ka ba na parang, "Uy, teka, kailangan ko atang i-review to"? At siguro't iwanan natin to sa mga nakikinig din bilang panghuling pagninilay, ano? Hango din sa isa sa mga tanong dito. Kung iisipin mo yung legacy na maiiwan mo sa community mo, ito ba'y mahuhubog primarily ng mga yapak ng iyong panalangin at ng iyong presensya? O baka naman mas kilala ka dahil sa mga programang itinayo mo? Ano kaya ang mas matimbang para sa'yo? Isang bagay na um, sulit pag-isipan.